What? Oh my God! Grabe naman!
Tuwang-tuwa at hindi makapaniwala sina Andres Muhlach at Ashtine Olviga sa natanggap nilang regalo mula sa kanilang fan na sobrang mamahalin, halos mapasayaw na si Ashtine habang nakaupo.
Oh my God!
PSP!
Oh my God, thank you!
Picture po kayo!
Habang papaakyat sa escalator sina Ashtine Olviga at Andres Muhlach, sinikap nila na mabilisang maabot ang mga gustong ibigay sa kanila mula sa mga fans habang umaandar ang escalator. Dumating ang AshDres sa SM City North EDSA para sa Red Carpet Cinema Shangri-La Plaza para sabayan ang mga taong gustong manood sa kanilang pelikula na Minamahal.
Minamahal, now showing!
3, 2, 1, 3, 2, and...
Pagkatapos mapanood ng mga fans ang movie ng dalawa, busy naman sina Ashtine Olviga at Andres Muhlach sa pakikipaghalubilo sa mga fans na gustong magpa-picture sa kanila.
Ano pala to, AshDres Dreamers? Hindi kakantahin ng kanta.
Sa ibang ganap naman ng AshDres, sa pagtitipon ng mga fans ng Team Andres Official, buhat-buhat ni Ashtine Olviga ang placard na may nakasulat na Team Andres Official. Super cute ng dalawa na sina Ashtine at Andres.
Hindi nga, yung head admin nga ng Team Andres.
Head admin! Head admin! Head admin! Sa isang sinehan naman, pagkatapos panoorin ang pelikula, nakaupo ang AshDres kasama ang kanilang director sa stage at nagkaroon muna sila ng konting sharing about sa pelikula.
Actually, FYI guys, for your information, share, fun fact ko lang, ano to. Yung first few shooting days were all a lot of confrontation.
Napakaganda din ng sinabi ni Ashtine Olviga patungkol sa love. Mapapatotoong buhay man ito or kasama sa kwento ng istorya ng kanilang pelikula.
Nagmahal, parang kailangan ibibigay mo talaga lahat, di ba? Para wala kang pagsisisihan. Pero kung binigay mo na lahat, tapos hindi pa rin nag-work yung relationship nyo, I think yun na yung
At naghiyawan ang lahat ng tanungin na si Andres Muhlach kung ano ang kanyang favorite scene sa pelikula. Natawa na lang si Andres dahil hindi makasagot-sagot dahil sa mga sinasabi ng mga tao na nagpapakilig sa kanila ang kissing scene.
Favorite scene ko.
Napaisip niyo ako, ah.
Super bagay talaga at nakakakilig ang AshDres, lalo na nang inaakbayan ni Andres Muhlach si Ashtine para sa kanilang picture taking pagkatapos ng kanilang pagbisita sa naturang sinehan.